Bala po, tayo po naman ay update ko po kayo ngayon sa kamuting kahoy dito sa area number 4. Tapos ay nalinis na nga po itong mga ito. Oh, yan, oh. Mamaya po alamin natin kung ilan yung naging nagasto dito sa ganito kalawak. Yan, naglitawan na po yung mga niyog na nilinisan. Oh, ang kamuting kahoy. Alalay lang ang hakbang ko kasi ang dami ng pinagtabasan. Diyan na tayo sa ilalim ng kamuting kahoy. Yan na po yung time na napakabilis na ng paglaki po ng niyog. Oh. Kaya pinipilit po namin na linisin na linisin. Oh, ayan. Lalaki ng kamuting kahoy, ano. Ah, kahit nakatayo sa loob. Oh, linis pati. Para tayo naglalakad sana, yung ginhawa, ano.
Malilim ano.
Malilim. Yeah, ito na rin po ang kamuting kahoy. Bale, ito pong part na ito, hindi na natabasan at malinis naman po. Kumpara dun sa mga tinabasan na nagsibula ang ay ano, yung mga saging damo, ano pa nga ba, yun po mga kahoy-kahoy. Linis na. Kaligtas tayo sa init, ano. Ito pong kabuong ito yung napatabasan na. Oh.
Bali ang kwenta po namin ni Utol ay nakaano na ito. Kasi yung iniupa rin ay upo. Kasama po sa kwenta yung aming tinrabaho. Kumbaga naka 16 tao. 16 times 5. Kuya Francis, 8,000. Ano? 8,000 po dito sa side dito. Tapos yung kabilang side. Basta po estimate namin ay ano eh, aabutin siya ng 15,000. Ang patabas po. Oh. Ganyan po kaano mag-maintain ng taniman. Tapos yan po ay wala pang magiging harvest, matagal pa po. Mga 4 to 6 years pa po yan. Niyog. Dito tayo ako, Francis. Sa kabila. Linis na, natira na lang ho'y kamuting kahoy. Oh. Lahat po ng area natabas na. Oh. Hanggang doon sa taluktok. Papaya na ba? Papaya ba? Kukuha ka o doon sa kung saan malapit na? Ay, oo. Talagang mamimili kung saan malapit, ano. Parang ito yung variety na hinahanap ko na malaki ang laman na. Saglit nga lang ko, Francis. Parang ito yun. Ah. Nasaan na ang katawan na ito? Ayun. Wala pang laman. Napakalinis, ano? Oh. May napaparudpod rin po, oh. Papaya, puro ibon ho ang nakikinabang, oh.
Yan, gaya po ng ginagawa ko palagi. Basta once na bumaba po ako dito sa bukid, yung mga dapat, yung sa malayong area po, yung mga dapat i-update po, ina-update ko na. Oh. Kasi yung isang baba, para sulit. Papaya. Kalutungan. Maniba. Sarap. Gusto ba ako, Francis?
Mali ba ano?
Sarap. Parang na nga yung mangga. Kain po. Bale, andito na po tayo sa bandang tuktok. Oh. Yan, pahinga po muna. Francis. Yan, laki ng background mo ka, Francis. Ano ba yan? Yan, puno. Anong idea mo dyan?
Hindi naman narap.
Hindi.
Picture na mulabi.
Malawin.
Mulabi. Na tree.
Baka malawin.
Alam ko, mulabi ang... Alam ko may mulabi na kahoy ay.
Ay, mga kasama ba sa hardwood? Wood hard ba yun? Hardwood. Yung matigas na kahoy ha.
Wala. Kasama wari ko.
Mulawin nga baka.
Section namin yun nung high school kami.
Oo.
May Nara, may Molave.
Mulawin. Yan ay ano, magandang gawin niyang ano, toothpick.
Diba?
Siya nga.
Aba.
Yan ay tatadta rin ng isang pirasong toothpick lang magagawa dyan.
Huh?
<laughs> Ha?
Kalaki. Laki.
<laughs> Kalaki pala. Ay papaliitin, papaliitin hanggang sa matter na yung toothpick talaga. Siya nga ko, Francis. Eh tatabtabin, tatabtabin hanggang sa matter ng ganun lang kalaki, oh. <laughs>
La.
Dami masasayang niya pag ginawa yung toothpick, ano.
Ayo.
Isang toothpick lang yung gagawin eh. <laughs> Paniwala ka naman ata, ay, ano.
Dami yan.
Ha?
Maganda to eh, ano, poste.
Abo. Isang piraso. Laki niyan, aba. Kaya niyan 2,000 board feet. 2,000 times 35. Magkano? Ay, 50 pa lang ngayon ata. Good lumber. Ordinary. Aba, yan pala mag-a-average pala ng 100,000 yan.
Meron.
2,000 board feet. O, ay 15 naman ang sa paano? Pa board feet. 15. Kukunti din na matitira, no? 15 sa power saw.
Sa maghahakot.
Sa hakot ay 10. Di 25 na. Ay, 25 din lang matitira. 50,000 lang pala halaga na yan. Pinagbala ka na ni Ko Francis sa'yo. Toothpick na lang. <laughs> For estimated lang po ha. Hindi po namin binabalak na putulin. Estimated only. Tama yung akin na, ano?
Oo.
Yan, ganyan po kalaking puno. Ara na may santol. Butas. Pangkain lang talaga. Yan. Laki oh. Pakain lang pinakamalaking puno dito sa lugar. Barangay Banilad.
Baka.
Wala na ibang lalaki dito. Salamat po sa gumalang at nag-alaga sa malaking puno na ito. Oh. Yan ang nagiging ano natin. Topic sa anong ari. Episode na ari. Ang laki naman eh.
Kasi laki ng capsule na truck ay ano.
Oh, halos.
Baka ganyan kalaki ano. Yung kargahan ng gas ano. Laki-laki oh.
Kung buo yan eh, baka 10-wheeler na magdala eh.
Oo.
Lalaki eh.
Tree house. Bale yan po ang update sa buong area number 4. Yung pong part na yun ay linis na rin, hindi na lang ho natin naahunan. Oh. Yun yung pong parang pa-slope na gayon. Tapos ito. Ito po pala puno ng star apple, ang taas lang. Oh. Wala kang bunga sa baba. Star apple. Napakatayo po naman. Ayan po ang episode ito, gusto ko pong maibahagi sa inyo at maipakita yung kung paano pinalaki yung niyog, paano pinalaki yung kamuting kahoy. Ano po, kaya minsan lagi ko po kayo ina-update dito. Yan, sa area na ito po. Dahil po araw-araw na rin tayong kumbaga sama-sama sa larangan ng YouTube. Kumbaga maganda yung may detalye tayo. Oh. Siguro po ito nung nakaraan ay ito po'y hindi na lang natin na ipakita pala ay nung ito'y nilinis na ito'y gubat. Oho. Nakarami na rin pong kagagasto. Ah, pag sa dami talaga ng papaya. Ngayon po siguro nung mula tinaniman, mga paapat na ano na, apat na linis na bago lumaki yung ganyang kalaking niyog. Mas lalo pong lumalaki yung niyog, mas dumadali ng linisan. Oho.
Gaya po na sinasabi ko po sa inyo, kumbaga may palayan na naman po. Gumilid lang tayo, palayan, gubat. Ganyan ko po i-describe ang lugar po namin. Palayan, gubat, ilog, sapa. Oh. Oh. Yung po palang side na yung sapa. Yung magri na yan. Dami talaga. Oh. Tako, Francis. Yan, sana po naman ay nakapagbigay ako ng ideya sa mga gustong mag ano po ng ganitong bukirin. Oho. Diyan sa kabila, may daan dyan ah. Siguro po 6 months na uli ito bago malinisan. Hiniyog mo. Nasa bag na, tara. Ayos na ito, solved na. Tatagalan na uli bago balikan. Ang niyog po naman, kumbaga lifetime po naman yung haharbisan. Hindi tulad nung mga gulay na isang bunga, isang harvest po ba. Yan, kaya po tinatyaga na kahit gastusan, invest, na lifetime naman yung kanyang magiging ani. Ayun, tara po. Katulad nito, mga ano na to eh. Mga 60 years old na tong puno na to. Ang dami nang naging pakinabang. Kapares pasuyo.
Aray, sakit. Aray. Walang dyan yan, oh.
Tinik.
May tumusok ito mo.
Aba.
Tinik. Marami nga nagkukonser na ano. Magbota, hindi naman hindi ba ako nasasali nakabota? Mapukyutan dito pagka ano. Kulang pang pangbayad ang buhay mo. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan, upang masanay na aking pagbigyan. Pag-ibig ko. Bale, ito po yung palaya ng aking ama. Yan. Ito na. Tapos na ito. Francis Boko.
Yun.
Ah? Yan, oh. Gusto mo ba? Kukuha ang kita. Dalawa. Yung. Ilag ka, Francis. Tig-isa ka ta. Iya.
Panalo ano?
Tamis.
Ha?
Natamis.
Oo. Nalubo-lubo. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Paligid. Kaprasis. Bye.